Hello mga lablab! So ngayong araw nga ay samahan nyo kaming magpabook ng ticket. At dahil nga mga lablab ay malapit na kaming matapos sa pagiging hampas lupa namin ay uuwi na kami ng Bicol. At kailangan nga naming magpabook kasi December ngayon, magkakaubusan na naman ng upuan. Ginabi na nga kami sa biyahe mga lablab kasi Diyos ko naman, ang traffic! Buti na nga lang mga lablab at naabutan pa naming bukas yung bilihan ng ticket. Kasi kung hindi mga lablab, aba, sayang talaga ng pamasahe. Pagkalayo-layo pa naman ng terminal mga lablab, tapos medyo umuulan-ulan pa dyan. Pero carry lang ng mga hampas lupa mga lablab. Hindi na nga ako nakapag-video doon sa may terminal mga lablab at Diyos ko naman, nakalimutan ko talaga. Pero pagkagaling nga namin doon sa terminal mga lablab ay nagkasundo kaming tumambay muna. Para naman kako ay makapag-relax at nang matanggal-tanggal naman yung pagod sa trabaho. Dumaan nga kami dito sa may overpass mga lablab kasi sasakay pa kami ng tricycle pabalik doon sa terminal ng jeep. Bale wala talaga akong maayos na video nakuha mga lablab, basta lang talaga ako nag-video. Kasi sabi ko nga gusto kong videohan tong mga hampas lupa akong kasama kasi pag nagsiuwian na kami, bihira na lang siguro talaga kami magkikita-kita. Kaya nag-video ako para kahit papano kako eh may papanoorin ako pag namiss ko tong mga hampas lupang to. Dito nga pala kami sa Nuvali pumunta mga lablab sa may Santa Rosa kasi nga may mga pailaw. Habang naglalakad nga kami papasok mga lablab ay nagtatanungan kami kung saan nga ba talaga yung may pailaw dito. Abay napakalayo talaga mga lablab nung nilakad namin bago kami nakarating doon sa may mga pailaw. Habang naglalakad nga kami mga lablab ay sabi ko sa kasama ko, videohan ako kasi Diyos ko naman, sabi ko, ang sexy ko dyan. Chika! After 2,000 years nga mga lablab ay nakarating din kami sa aming destinasyon. Kaso nga lang mga lablab, ang hirap talaga mag-video kasi napakarami talagang tao. Sa sobrang layo nga ng nilakad namin mga lablab ay nagutom kami kaya naman naghanap kami ng pwedeng mabilhan na pagkain. Ang problema lang mga lablab ay napakamahal ng mga bilihin pala dito. Nung nalaman ko yung mga presyo ng pagkain, yung gutom ko parang nahiya. Kaya naman tiniis na lang namin ang gutom mga lablab. At naisipan na nga lang naming mag-ikot-ikot para naman kakoy malimutan namin yung gutom namin. <laughs> Naaastigan nga ako sa pailaw na to mga lablab kasi fountain siya tapos may mga pailaw na nagre-reflect doon sa fountain na yun. Di ko alam kung paano. Nakakainis lang talaga mga lablab kasi wala man lang akong nakuhang maayos na video. Gawa ng ang dami talagang mga tao. Natatawa nga ako mga lablab dito sa mga display na to. Gusto sana namin dyan magpa-picture. Eh kaso lang sinita kami nung guard kasi bawal pala yung mga matatanda. Dapat pala mga bata lang. Pero okay lang naman mga lablab na nasita kami kasi parte yun ng katangahan namin. Kasi mga lablab, aminin nyo, minsan yung katangahan napapasaya tayo. At dahil nga mga lablab, hindi na talaga namin kinakaya yung gutom, kaya naisipan na nga namin mag-ikot para maghanap ng pwedeng mabilhan na pagkain na yung kaya naman namin. Yung mga panghampas lupang pagkain lang. Kaso mga lablab, parang mali yata kami ng napuntahan. Yung mga pagkainan dito parang napakasusosyal. Parang nalibot na talaga namin yung buong lugar mga lablab pero wala talaga kaming nahanap na kainan na pwede namin kainan. Naman nung nakita namin si Kuya Guard, eh nagtanong na nga kami. Tapos yun nga, tinuro niya kami doon sa may highway daw. Kaya naman lumabas na lang kami. Yung mga hampas lupa mga lablab sa mga oras na ito, eh finding Jollibee talaga. Kasi Diyos ko naman, mahihimatay na sa gutom.
Nung nakalabas na nga kami mga lablab sa highway, ay nakita namin yung napakataas na ulo ni Jollibee. Kaya naman, Diyos ko, pumunta na nga kami at nang makapag-order na. Kaso lang mga lablab, napakaswerte talaga namin kasi pagdating namin dun, wala na talagang upuan. Kaya naman no choice kami, nag-take out na lang kami. Kita nga namin tong lamesang to mga lablab. Kaya naman sabi namin, dito na nga lang kami kakain. Kaso lang mga lablab, sinita na naman kami nung guard. Sabi eh, ma'am, hindi po pwedeng kainan dyan. Hindi po yan picnic area. Salamaton, napakaswerte talaga. Nang matapos nga kami kumain mga lablab ay nag-aya na akong umuwi kasi nga sabi ko baka lumakas yung ulan. Eh napakalayo pa naman ng boarding namin dito. Sobrang nakakapagod yung gala na to talaga mga lablab. Pero okay lang kasi naging masaya naman yung mga hampas lupa. So paano ba yan mga lablab? Hanggang dito na lang yung video na ito. Huwag niyong kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Salamatun! Bye-bye! Mwah!